Itong pildora ng Amapola, pag hindi mo ito ininom tuwing gabi, makararamdam ka ng matinding sakit sa iyong dibdib hanggang sa ika'y mamatay. Nais mo pa rin ba sumapi sa langkay ng Pyungsoo? Sasapi ka ba sa aming langkay?
Sasapi ako. Gusto ng langkay na sumapi ang prinsipe sa Pyungsoo. Papatayin siya kung ako'y tumanggi. Kahit na gustuhin niya maging dakilang hari, kung sasapi siya sa langkay, siya'y magiging hamak na tuta lamang katulad ko. Hindi ko nais na siya'y matulad sa akin. Dapat siya'y maging isang tunay na hari.
Kamahalan.
Upang siya'y hindi makasapi sa langkay, kailangan nating ikubli ang kanyang mukha. Ngunit ang langkay ay maraming batyaw sa lahat ng dako. Ito ang paraan upang masagip ko siya.